O yan, putang ina mo kang baboy ka. Mayu-YouTube ka ngayon dito, putang ina mo. Ha? Bakit nagpe-play dead ka ngayon dyan, putang ina mo kang baboy ka? Asan ka na ngayon, putang ina mo? Hinahanap-hanap mo ako, putang ina mo kang animal ka. Papasukin mo rito lahat ng mga senador na putang ina mo at ingungudngud kita sa sulok ng mga room na tong putang ina mo ka. Puki ng ina mo kang mongoloid ka. <laughs> Putang ina. Masyado kang masyado kang mayabang, putang ina mo. Kung ano-ano pinagyayabang mo, eh baboy ka namang mukha kang mongoloid na puki ng ina mo, ke pangit-pangit mong putang ina mo ka. Ha? Dudurog-durugin kita sa kamumura, putang ina mo, hindi ka makakapak sa mikropono ng tanga ka. Ano? Putang inang to. Masyado kang nagyayabang pag wala si Blaze Squad dhenzzky, putang ina mo. Napakataas ng pangarap mo, puki ng ina mo ka. Ha? Mataas masyado ang pangarap mo, Blaze Squad pa ang gusto mong banggain, putang ina mo. Ha? Gusto mo bang makita ang system ni ano? Blaze Squad dhenzzky? Gusto mo bang makita? Ha? Ipapakita ko dito sa YouTube, putang ina mo, ha? O yan. Ha? Putang ina mo ka? Kaya mo bang tapatan yung putang ina mo kang walong processor ko, putang ina mo? Ha? Busalsalin ko yung bunganga mo, putang ina mo ka. Masyado kang mayabang. Putang inang to. <laughs> O, kitang-kita dyan sa YouTube, ha? Kung anong system meron si dhenzzky, putang ina mo ka. Kung nakakaintindi ka niyang animal ka. Ha? Gusto mo pa bang makita ang connection ko, putang ina mo? Ayan, one G B, putang ina mo ka. Wawasak-wasakan ko yung pagmumukha mo, putang ina mo. Hmm. Madala-dala kang putang ina mo kang Sanipig ka. Huwag mong hanap-hanapin ang founder ng Blaze, putang ina mo. Masyadong mataas ang pangarap mo. Kay ting palang putang ina mo ka, babagsak na yung tiyan mo. Tandaan mo yan, ha, Sanipig. O baka gusto mo pang makita kung ilan ang memory ko, putang ina mo. Ha, teka lang, at ipapakita natin kay Sanipig. Putang ina mo ka. O yan, putang ina mo. twelve G B, animal ka. Putang ina ka. Suntok-suntokin ko yung bunganga mo eh. Masyado kang mayabang kung ano nung pinagyayabang mong putang ina mo ka. Hmm?
Puki ng inang to. <laughs> Husto ka lang pala sa yabang animal kay, wala ka naman lakas. No. Play dead ka ngayon, putang ina mo. Wala kang silbi. <clears throat> Punyeta ka. <laughs> Ano na? Kaway-kaway kayo sa YouTube, putang ina. Mga Blaze Squad, kumaway-kaway kayo sa YouTube at nang makita ni Sanipig ang putang inang kahihiyan ng putang inang yan. Ha? Putang ina mo kang Sanipig ka? Oh, kita mo ba yung I D ko? Warbots, putang ina mo. <laughs> Hindi mo matapatan, putang ina mo, di ba? Sagot, putang ina mo. Kaputa-putahan ka ng buong pamilya mo, putang ina mo. Gusto mong walsag-walsagin ko yung matres ng nanay mong putang ina mong pinanggalingan mo. Gusto mo ba? Gagawin kong, gagawin kong ano yan, sampeni yan, putang ina mo. <laughs> Tangina, play dead kang putang ina mo ka. Nasaan yung girlfriend mo? Nandiyan ba yung girlfriend mo? Gusto mong ipagengbeng ko sa mga Blaze Squad yung putang ina mo ka? Ha? Taga-tagain ko yung puki ng girlfriend mo, putang ina mo ka eh. <laughs> Hindi ka makaapak-apak, di ba? Puki ng ina mo. Wala. Play dead ang animal, oh. Walang makaapak, oh. Wala akong ini-ignore dyan. Kitang-kita niya po, YouTube viewers, kung gaano katanga yung putang inang Sanipig na yan. Ha? Ito yung bots niyang kanina na pinaglalagas ko. Yan. Ha, putang ina mo ka. <laughs> Mag, magmamasigi-masigi ka pa, putang ina mo ka. Eh, laglagi naman yung mga bots mo, puki ng ina mo. Ha? Sino naman tong Y All Stars na to? Putang inang yan. Anong kini-clear-clear mo dyan, puki ng ina mo ka? Ha? Sino naman yan? Putang ina mo, may pa-clear-clear ka pang nalalaman na animal ka? <laughs> Kita nga tanga mong putang ina mo kang sanidad ka. Hmm? Walang kwenta. Play dead. Ayoko ng play dead. Putang ina. O YouTube viewers, bahala na kayong putang ina mga senador na yan. Ha? Basta sa akin, no match yung mga yan. Tandaan nyo yan, ha? Kahit magtulong-tulong pa kayo versus dhenzzky, putang ina nyo. Ha? Ha, binabati ko nga pala yung mga kapatid ko dyan na sila, sila Snake, sila Daddy, sila, sila K-Rhyme, at saka sila Ting, at saka sila Joy, at saka sa mga special na kapatid ko sila Damo, sila Beans, at saka sila <clears throat> sila Gimo. Ha, ano? May nakalimutan ba ako? Putang ina mo ka?
Paano? At magpapaalam na si dhenzzky, putang ina mo. Total, play dead ka namang animal ka, hindi ka naman gumagalaw, puki ng ina mo eh. Baboy, putang ina mo kang mongoloid kang kepangit-pangit ng malababoy mong pagbumukhang putang ina mo. Ha? Yang ulo mo, puro ka ulo, wala kang utak, putang ina ka, utak talangka ka. <laughs> O, paano? Babush!